Yo, what's up? Magandang gabi po sa mga breeder. Ayan, mga magmamanok. So, muna tayo sa uh, dulo ng kwarto at para po makita po natin yung nakasalang po natin itlog. Sila po ay nasa twenty days na po ngayon. Tomorrow morning po ay nasa twenty-one days na po sila. Ayan po, napapansin nyo, meron tayong mini incubator na nahiram po natin sa pagmamamatid na. Ay, shout out kay Umeng sa may-ari po ng incubator na yan. Maraming salamat po sa sponsor. Alright, binuksan ko na po yung incubator natin. Napapansin nyo, meron tayong nineteen itlog dyan. So yung tatlong halero niyan ay white hats po ang ama niyan, tsaka sapi po ang mga inahin. So yun, napansin ko ngayon dyan, uh, merong crack na. So malapit na po silang mapisa. Ayan. So shout out po sa may-ari po nito. Hindi ko na po babanggitin ang pangalan. So good luck na lang sa plano mo. Alright, ayan, malapit-lapit na po at magkakaroon na po tayong panibagong pasisiw. So ayan, napapansin niyo dyan, ah, uh, apat po ang ilaw niya, medyo napundi po yung isa, kaya iba po yung kulay. Ah, ito po ay may dalawang itlog po tayo dito, itlog ng bantam. Ito pong diretsong ito ay white hats po at dalusapi po ang inahin niyan. Ah, shout out po kay Larry sa may-ari ng white hats na yan.
A few moments later.
So naisipan ko bumalik kanina, ayan. Meron na pala, meron na pala isang dalawang sisiw na napisa. Ayan. twenty days lang sa ngayon na minauna na pisa, dalawa piraso agad. Ayan nga po yung binili sa ng kaibigan ko. So ayan. Malakas po yung unang unang sisiw. Ayan. Hindi ko po alam paano una akong gagawin niya kung saan ko ba ilalagay. Ayan, ito muna nila sa hatch. Sa hatchery. Ayan po yung isa. White hatch din. Ayan. Talaga, ano mga pinaghihirapan ay talagang napakasarap tingnan, tanggal stress. Yo, what's up guys? Welcome to my vlog. Alright? Ito po yung update po na videos. So may nag-comment na dyan ko daw ilagay sa pinaka-hatchery yung mga pasisiw natin upang makalakas po silang mabilis at makarecover. And then, yun po, shoutout po sa mga nag-advise. Uh, shoutout kay Charlie Ahala at parang Gilbert, salamat sa mga advice nyo. So yan, may walong piraso tayo sisiw ngayon at nagpatuloy po sila nagpapalakas. So napapansin nyo sa ibabaw ay medyo may bugok. Ayan po. So yan, hanggang sa ini, minekos-mekos ko ang camera dyan at chinecheck ko nga, mm, lumalakas, lumalakas naman sila. So itong update na videos na to, meron tayong ano, meron pa rin tayong nadagdagan na isa dyan. Ayan.
Balak ko na silang ilipat sa kanilang brooder. Ayan. So, binalik ko na po sa brooder. Kung titingnan niyo po ay parang kabaong, hindi po kabaong yan. Brooder po kung tawagin niya, medyo napalapad lang kasi kung susun, ba, paninib, ninipisan ko at babawasan mo yung sukat ng brooder, ay magmumukha nga naman kabaong. So yun, nilapag ko sila isa-isa at sila ay malakas na. Ayan. So maya-maya, uh, bibigyan mo sila dyan ng tubig na may asukal. Uh, yung mga napanood ko sa mga reels. Ayan. So may walo pa tayo. Ngayon, ayan, safety safety sila dyan. Uh, nilagyan ko sila ng ipa at may ilaw. Ayan. Ibinalik ko na yung hatchery sa pinaibabaw. Alright. So yun guys, uh, hindi man tayo makatikha ng mamahaling materyales, eh sa tingin ko naman ay kaya naman po pagsikapan at pagtiyagaan. Yun, meron po tayo nakikita dyan mga ilang piraso may crack na. So ano, namatayin palang tawa ng ina ng isang sisiw, hindi siya nakalabas sa isang sa kanyang shell. Hanggang sa napansin niya na aking ano ay patay na. Ito po yung pinaka-update na videos niya. Ayan. Meron na po tayong sampung pasisiw. So yung dalawa dyan ay tinulungan ko na makalabas para mamatay ulit. Sayang naman. Tsaka yung natitira pong mga anim na pirasong itlog po ay parang malalaman po natin kinabukasan kung may mabibisa ba o wala. Parang sinilaw ko kanina, medyo tingin ko parang malalay at uh, parang bug yata ang iba dun. So malalaman natin after three days. Hanggang doon na lang po ang patagana. So ngayon kung sa loob ng after three days ay hindi napisa yun, walang magandang solusyon doon kung hindi ilaga. Ay, mapapakinabangan naman yung pang-ulam din. Ayan. May malas na ating mga pasisiw. So ayan, kitang-kita na yung mga anak ng White Hats. Meron diyang alibiyugan. Ang mother po nila ay Delusape. Tatlo po ang inahin ng mga yan. Ayan. So ayan, nakakatuwa naman yung sa mga, mga pinaghirapan ko ay nagkakaroon na ng lunas. So guys, dito na lang ako. Bye-bye!